Hello everyone, I'm Doctor George B. Alindogan. Uh, anak po ako ng namayapa kong ama at ina na si Mister Romeo Alindogan and Aplicacion Alindogan. So, isa po ako sa magpapatunay na malaki po ang naitulong sa amin ni Sir Amado Bagatsing nung, nung bata pa ako, nung maliit, tanda ko noon nung maliit pa ako na itong bahay namin ngayon, eh dati lang apartment na inuupahan ng mga magulang ko. So, apat na pinto po ito, iba-ibang mga umuupa. Tanda ko nung dumating yung time na yon na binibenta na siya nung may-ari at yung mga magulang ko nung panahon na yon eh mga public school teachers lang. So wala kaming instant cash na pambili ng bahay noon. So ang ginawa ng mga magulang ko at ng mga ibang tenants ng apartment, eh, inilapit nila ito kay Sir Amado Bagatsing at doon natulungan niya kami na may nakausap na bangko para makapag-loan yung aking mga magulang at yung mga ibang nangungupahan para mapasa amin at kami ang maging owners na ng bahay. So kung hindi dahil po kay Sir Amado Bagatsing ay hindi kami magkakaroon ng sarili naming tahanan. Ako po ay nagpapatunay na kay Sir Amado, talagang marami po siya matutulungan na mamamayang Pilipino na totoo pong malalapitan po siya, hindi po siya namimili kung sino o ano man ang estado nyo sa buhay. Ang napaka-importante po talaga ay ang, ang serbisyo na binibigay niya para po sa lahat ng Pilipino. Unang-una, ako ay natutuwa at nalaman ko na tatakbo si Sir Amado Bagatsing, si Congressman Bagatsing. So, natutuwa ako dahil first time ko siya makita at ma-meet personally. So, talagang nilapitan ko siya at personally makapagpasalamat sa kanya dahil, dahil binilinan sa akin ng mga namayapa kong magulang na kahit sinong tumakbo dyan sa Manila, sa distrito ng Manila, huwag mong kalilimutan ang pangalang Bagatsing, ang Amado Bagatsing. Kaya tumatak sa puso't isipan ko na talagang susuportahan ko siya at alam ko makakatulong siya para sa lahat ng distrito ng Maynila. Hindi pera ang umiiral, uh, marami dyan ng mga kandidato na namimigay ng mga salapi. Ang tinitingnan ko sa kumakandidato ay yung talagang taos-pusong makakatulong, yung may sinseridad at yung may pagmamahal sa tao. Para po sa mga taga-District five, ipinapaalam ko po sa inyo na tayo po ay bumoto ng tama, ng tamang tao, na tamang tao magsiserbisyo para sa atin, na hindi lang po pera-pera, kundi yung tamang serbisyo na maibibigay at makakatulong at makikita mo may pagmamahal sa kapwa. Ako po ay isang patunay na ang pamilya po namin ay natulungan ni Sir Amado. Nagulat nga po ako sa kanya nung nilapitan ko siya. nineteen eighties pa po nung tinulungan niya ang aming pamilya at ang hilera ng aming mga kapitbahay. Tandang-tanda pa po niya kung ilan po yung pamilyang tinulungan niya at yung apelyido namin ng mga magulang ko, hindi niya nakakalimutan. Kaya po ako po ay natutuwa at talagang Na kahit po kami ay po ay ordinaryong tao, talagang kami ay hindi niya nakakalimutan. Kaya malaki po ang pasasalamat ko sa pamilyang Bagatsing kay Sir Amado. At hinihiling ko po na iboto po natin siya at mailuklok po uli para po marami po po siyang matulungan na kagaya namin. Para sa akin, sa aking pamilya, si Amado ang nais ko.